Isang beses lang tayo mabubuhay sa mundo. Kaya naman,
Ang kalangitan
dapat sulitin mo na ang bawat segundo nito. Gawin mo lang palagi yung mga bagay na tingin mo magpapasaya sa'yo.
ang
Puntahan yung mga lugar na gusto makita ng mga mata mo. Kasi isang beses lang, oo, isang beses lang,
o handa ako
tayo may pagkakataon dumaan sa kalsada ng buhay na hindi mo na mababalikan.
sa
Dahil habang tumatanda tayo,
ako
meron tayong isang bagay na malimit na kakaligtaan.
makita
Yun ay maglaan ng oras para sa sarili nating kaligayahan. Kasi karamihan sa atin, puro trabaho na lamang nasa isip. Sa pagtulog na lang dinadaan yung pahinga habang namamasyal sa panaginip.
kasabay
At paggising, trabaho ulit.
tangayin
Hanggang sa hindi mo na magawang masulit, kahit man lang saglit. Yung oras na kay bilis pumipihit.
hawakan ang iyong mga
Pero hindi ko sinasabi na huwag ka na magtrabaho. Ah. Gusto ko lang ipaalala sa'yo. Ipaalala sa sarili ko.
mga hadlang
Na kapag dumating na yung araw na hindi mo na magagawang ihakbang ang mga paa mo,
sa akin ay kang
paniguradong isa lang ang bagay na tatakbo sa isip mo.
hindi kita iwanan.
Sana pala, ginawa ko na yung mga bagay na gusto ko. Sana pala, sinulit ko na yung mga oras na meron ako. Kaya hindi pa huli, may pagkakataon ka pa. Hanggat hindi nagpaparamdam si Lord, wala ka pang dapat ipag-alala. Hanggat hindi ka pa tumatagos sa pintuan, wala kang dapat ipangamba. Dahil hanggat humihinga ka, magagawa mo pa. Gawin lahat ng mga bagay na gusto mo,
Sa akin kayo
basta masaya ka. Walang makakapigil sa'yo. Buhay mo yan.
kasabay ng unos,
Kaya kung umabot ka hanggang dito at patuloy na nakikinig, maraming salamat.
ako yung
Dahil gaya mo, ginagawa ko lang din kung ano yung pangarap ko. Kung saan ako masaya. Sa paraan na to, magawa kong maibahagi sa iba. Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga kapatid na motorista na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay. This is your brother Matt for today's video.
Sa iyong dala, di mababawi aking Tulad ng hangin.